Hello everyone. Dito ako ngayon sa isang amo ko. At gusto ko ipakita sa inyo ngayon kung ano itong ginagawa ko. Naglilinis ako ng dingding gamit yung Zep. Zep or Cif? No, no, no. Cif pala. Cif. Ayan. C-I C-I-F. C-I-F. Cif. So, okay. Ang galing niya, guys. Dalawang kulay ito. Yung isa ay white at saka yung isa ay yellow. Ito. Yan. So, sayang naman yung araw kung hindi ko i-accept yung offer niya. O, kaysa naman doon ako sa boarding house. O nga, relax ka nga eh. Yung sakit naman ang likod mo sa kakahiga. At saka, iba kasi yung may income ka. Huwag mo isipin yung pagod. Isipin mo meron kang kita, meron kang pambili pagkain. Ganun yun. Huwag mo isipin ng ano, basta isipin mo lang eh, kumikita ka. Kaysa wala kang kita, nakahiga, wala kita. So guys, pagpatuloy natin kasi ang oras ay tumatakbo, umiikot. So, ayan, magamit ako nito kasi ito yung second time na makikita mo yung gaano kalinis or gaano kadumi. So, yan, ito siya. Sa picture kasi iba. Iba yung ano eh. Yan. Malinis siya, yan. Yellow yan. Yellow ito eh. Pero iba ang kulay dito sa ano, sa picture, dito sa video, iba ang kulay puti. Pero yellow ang kulay nito. Ang dumi niya guys kanina. Yan, kung nakita nyo yan, nililinis ko siya. Kasi ang itim nito talaga kanina. Ang itim nito kanina. Yan, kita nyo. Ginamitan ko lang siya ng Cif. Ayan, naglabasan na yung itim, oh. Ewan ko lang kung nakita ninyo. Basta dito sa akin, nakita ko ang ano ng itim niya. Kasi pag nagyuyumid kasi, guys. Pag nagyuyumid kasi, ano, naglabasan yung mga tubig. Pagkatapos ng tubig na yan, nangingitim. Kumbaga, kung sa Bisaya, tumtum. Ewan ko lang kung nakikita nyo yan. Pero talagang iba, diferensya na talaga. Yung nais-is ko ng Zep. Ito siya ha. Lagyan ko siya ng, ay ito. Ito siya. Kita nyo? Lagyan ko siya konti ng Zep dito.
Kasi sinubukan ko na talaga ito eh. Tapos konting tubig, konti lang. O yan. Kasi nahirapan ako, towel ang kinikiskis ko eh. Kaya ang ginawa ko, kumuha ako ng ano, kumuha ako ng brush. Ayan. Naglabasan na yung itim niya. Ganito ang sekreto ko. Kaya yung mga amo ko, kung wala na silang ano, wala na silang amo, binabalik-balikan ako, tinatawag ako. Kasi madiskarte tayo eh, kung paano natin ito nalinis. Ayan. Itong dingding na ito, hindi ito ano ha, hindi bali may wallpaper ito eh. Hindi ito pintura. Wallpaper siya. Yan na, malinis na siya guys. Magugulat yun sila mamaya pag uwi. Kasi napumuti eh, ay ano eh, nawala na yung itim. Kaya binabalik-balikan ako. Tapos ng kontrata. Yun, iba naman ang bayad. Every, bali, per day ang ano nila, per day yung bayad. Ay ano, every time na tinatawag ako, 200 yung bayad nila sa akin. Tapos eh, ito kasi amo ko ito noon. Kaya, bali, 200 ang binigay niya sa akin noon. Pero nagulat ako nung wala na siyang katulong kasi nga malaki na yung aso. Hindi na niya inano yung katulong niya. Yan. So guys, malinis, <laughs> malinis na yung ano niya. Yan. Yan. So, yellow ang kulay nito ha, pero nagiging puti siya sa video. Pero wala na siyang itim oh. Magugulat yun sila mamaya kapag ano, pag nakita nila ito, pag uwi, kasi wala dito eh. Yung isang anak lang yung alaga ko noon na nandito dito. Laki pa sa akin. So, pagbalik nila mamaya, magugulat sila. Malinis na yung kwarto nila. Gamit ko lang ang zip. Ito. Gamit ko lang yung ito. So, ito, binabrush ko lang siya, yung dingding. Kaya yan, malinis na. So, yan ang sekreto guys. So, kung bago ko pa lang sa channel ko, like, share, and subscribe, and hit the notification bell. Rose 13185, my YouTube channel, and in my Facebook is Rosalie Rose Sevilla. Have a nice day, happy Sunday, and God bless. Mabuhay!
And subscribe for more videos. Thank you so much.